Dahil sa ipinatupad na bagong reforma sa retirement age ng French government, muling nagkaisa ang lahat ng manggagawa sa France na nilahukan ng iba't ibang lahi sa buong mundo, kabilang na ang grupo ng OFW sa Paris. Ang kadahilanan ng malawakang protesta ay upang hadlangan ng bagong reforma ng pamahalaan ng Pransya ang edad na pagreretiro ng mga manggagawa sa bansang ito. Kung ang dating batas na hanggang 60 taong gulang ang maturity ng pagreretiro, muling humirit ang Senado upang bigyan ng karagdagang 2 taon. Dahil dito, mariin na kinundina ng mga non-government organization gaya ng CFDT, CGT, FO, CGC na umaalalay sa lahat ng nagtatanggol ng karapatan ng mga manggagawa dito sa France, kung kaya nagkaisa nilang pinamunuan ang malawakang rally. Kabilang sa mga nagkaisa ang kinatawan ng media, professors, police, housekeeper, caregivers, estudyante, nurses at doktor ng mga pribado at pampublikong pagamutan. Kung noong nakaraang September 23 ay nagtala ng record na 2.9 million na nagrally sa buong France Metropolitan, umabot naman ng 899,000 noong October 2 at ito ay nasasakupan lamang ng Region Île-de-France. Ilan sa mga kababayan nating OFW na nagbigay ng kani-kanilang saloobin sa bagong reforma sa retirement age ay si Mr. Jesse Sharif Umali, isang building contractor dito sa France, na aniya tama lamang ang edad na 60 sa pagreretiro dahil kapag madadagdagan pa ito ng 2 taon ay malamang ay hindi na nila mai-enjoy ang kanilang retirement benefit.
Sumama kami sa malawakang pagrarally upang hilingin sa pamahalaan ng Pransya na huwag nang itaas ang edad ng pagreretiro ng isang manggagawa. Tama na yung edad na 60. Ang kagustuhan ng pamahalaan ng Pransya ay gawing 62 ang edad bago magretiro. Sa ganyang edad ay tayo mga Pilipino ay mahina na at hindi na natin ma-enjoy masyado ang ating retirement. Sa 60, maaari pa tayo makauwi sa pamilya natin sa Pilipinas upang doon natin gamitin ang natitira nating buhay kapiling ang ating mga pamilya.
Ganito rin ang pananaw ni Amina Pedrosa na isang mananahi at mga iba pa nating kababayan na sumama sa rally na sina Jolinde Adan, Jose Castillon at Ana Baytulusa.
Taon ka na ngayon?
44.
Meron pang almost 40 years, 20 years.
Yeah. Ano, hindi na maabot yun.
Hindi naabot.
Hindi na, kaya kailangan 60 lang.
Ang edad na gusto ko mag-retire dito sa France kasi late na akong nagtrabaho, no? So ang mga 65 kasi late, very late na akong nag-start ng deklarasyon. At kung itatanong niyo kung mananatili ako dito pag nag-retreat ako, palagay ko hindi po pwede dahil napakamahal dito sa France.
Sana naman po ay makuha namin yung aming kahilingan at sana ay hanggang 60 lang ay kami retreat na. Dahil kung abot pa ito ng 60 to 65, eh masyado naman pong matagal yon.
Nanawagan naman si Miss Sita Obra, Secretary General ng Île-de-France Region for Children's Welfare Assistance and Domestic Helper, sa lahat ng kababayan natin na nagtatrabaho dito sa France na makilahok sa mga ganitong pakikibaka. Dahil aniya, hindi lang ang mga Franses ang makikinabang sa kanilang ipinaglalaban, kundi pati na rin ang mga Pinoy OFW dito sa France.
In fact, yung pinaglalaban namin is globally sa lahat ng manggagawa, hindi lang siya Pilipino. Para sa akin, napakalaking bagay na nandito sila dahil kabilang na rin sila sa sosyedad ng Pranse, kaya kailangan din nilang dumamay sa mga gawain ng mga Pranse. Pero dito, yung nakikita niyong mga tao ngayon ay galing lang sa Region Île-de-France. Dito lang sa pinakaimportanteng rehiyon ng Pransya. Sa iba't ibang rehiyon, meron ding mga rally tungkol dito sa batas na ipinaglalaban namin.
Para sa Balitang Paris, Richard Villanueva reporting.